Sa lahat ng klase ng suman mga mare ay heto talaga ang aking pinakapaborito. Ilang araw na nga din ako nagkikrave dito, wala kaming mabilhan kaya heto at gumawa na lang ako. Heto nga at nagpabili na ako ng kamoteng kahoy. Dalawang kilo nga itong aking binili pero hindi naman yan lahat ay aking gagamitin.
Tin.
Kailangan lang balatan itong mga kamoteng kahoy. Nung una nga ay ganito ang aking pagbabalat. Pero ang tama nga daw na pagbabalat nito mga mare, sabi ng aking nanay ay kailangan hiwaan lang sa gitna tapos ipil lang ng ganito dahil makapal daw yung balat ng kamoteng kahoy.
Mas
Mas madali nga ito kaysa yung parang magbabalat ka ng karot.
after
After nyan ay kakadkarin natin ito at gagamit lang ako ng pangkadkad ng cheese. Medyo nakakangalay lang ito ng very very light mga mare, pero caribels lang at heto nga tinutulungan pa ako ni Pio. Sa recipe na to ay kailangan natin ng three cups na nakadkad na na kamoteng kahoy.
Yo. Pip
Pigain din natin ito at kailangan natin ng tela. Heto nga at yung lampi ni Pio ang ginamit ko, tapos piniga-piga ko na dahil yung katas nito mga mare ay kailangan matanggal.
trans
Transfer lang ito sa isang bowl at kailangan yung texture ng ating kamoteng kahoy ay tuyong-tuyo na.
so
So dito ilalagay na natin yung ibang ingredients. Nag-add nga pala ako ng buko pero ito ay optional lamang.
nag
Nag-add din ako dito ng one cup ng brown sugar. Minix ko lang and then nag-add na ako ng one half cup nitong ating coconut milk. Yun lang yung mga kakailanganin mga mare.
yun
Napakakonti lang ng ingredients na ilalagay pero grabe napakasarap nito.
hinalo
Halo-halo ko lang ito hanggat sa mag-combine lahat ng mga ingredients and after nyan, niready ko na itong ating dahon ng saging. Shoutout nga pala sa ate ko at sa asawa niya dahil kinuhaan pa ako ng dahon ng saging doon sa kabila.
akala
Akala nila siguro mga mare yung cravings ko ay kakaiba na kaya naman kinuhaan ako kagad. Hindi nila alam na cravings lang talaga ito at wala pa namang sisipa.
hindi pa
Pinasadahan na nga din pala ito sa apoy at nilinis. Tapos naglagay na ako ng two tablespoon nitong ating cassava mixture. Tapos inilagay ko na nga din dito sa ating dahon ng saging. So ganito lang naman kasimple magbalot ng suman mga mare at kailangan na natin silang i-steam.
so is
I-steam lang natin ito ng mga fifty minutes to sixty minutes at ayun nga after one hour mga mare, medyo naaamoy ko na nga at lutong-luto na itong ating suman balinghoy. Grabe yung cravings ko dito, talaga namang hindi na ako halos makatulog at talagang totoo naman na pinakapaborito ko to sa lahat ng suman.
dan
Dati kasi tuwing hapon ay meron talagang naglalako nito sa amin at talagang bumibili ako ng dalawa hanggang tatlong piraso dahil mainit-init pa.
pa
At sa recipe nga na ginamit natin ay nakagawa ko ng twelve pieces ng suman balinghoy at ganito nga siya kahahaba. Ang gusto ko lang naman sa suman balinghoy mga mare ay medyo brown siya at hindi ganun katamis. Since paborito ko naman ito ay alam na alam ko naman yung gusto kong magiging lasa ng aking lulutuin. At nung nakita ko nga na na-achieve ko yung color na gusto ko, aba ito tuwan-tuwa na ako kaya kailangan na natin itong tikman. So tara mga mare, taste test na!
Tikman natin itong ating luto.
Sarap! Sarap! Ang sarap! Promise! Talagang kuhang-kuha yung luto ng mga naglalako tuwing hapon. Naku, sarap. Hmm. Masarap to kapag mainit-init pa. Kasi kapag malamig, parang hindi na siya nakakaganang kainin. Pero kahit ganun, masarap pa rin naman. Hmm. Thank you, Lord. Mm, sarap.
Yummy spice.
Mm.
Mmm, yummy.
Sarap.
Mmm, yummy.
Sarap.
Isang buko.
Ay, buko nga yan eh. Mm, nami.
O ayan mga mare, napakadali lang palang lutuin kaya try nyo na din. Yun lang, bye!